Ang balita, mahal yung abogadong kanyang kinuha, si Nicholas Kaufman, no? Hindi siya yung <laughs> pangkaraniwang abogado.
Mm.
At mahal ang singil niya, no? Mahal ang rate niyan. Usually, paano bang binabayaran niya ng isang, hindi pa naman siya akusado, tama ba? Or akusado na siya technically?
Suspect, tama, suspect siya.
Suspect. Suspect siya ngayon, no? Paano ba binabayaran ng isang suspect ang isang counsel na ganyan?
Well, katulad din sa Pilipinas, kung kukuha ka ng de campanilla, eh, bayad mo 'yan.
Mm.
Unless he asks for, at ito yata yung pinopromote na or sinasabi na, na kukuha sila ng legal aid.
Yun nga. Qualified ba siya doon?
Kung legal aid, eh, kailangan niyang sabihin wala siyang pera, eh. Ewan ko kung <laughs> kaya niyang pruwebahan yun, kumbaga hindi niya afford. Kung gano'n, bibigyan siya ng, I think, ang sinasabi ni Harry Roque parang mga €40,000 eh. Pero sa rules, ewan ko, but something about thereabouts, about 30,000 to €40,000. Technically, the money is kumbaga, is lump sum. Kung kukuha ka ng 2, 3, 4 na abogado, hati-hati 'yan. Kasi nga, legal aid 'yan, subsidized kumbaga ng ICC. Hindi siya magbibigay ng kunyari 40,000 per lawyer, hindi. Eto na yung tulong namin sa'yo, kung hahati-hatiin mo, bahala ka na. Kaya Ay hindi, rolling as the case goes on until you kumbaga terminate your relationship.
One time lang yan?
Kasi puwedeng ayaw na ni Duterte, sasabihin niya, "Ay, ayoko na sa abogado."
€40,000?
€40,000 ang
Magkano ba euro magkano ba euros ngayon? 61? Ilan, magkano ba?
Ang palit ko yata sa airport 61.5.
65. Oh, ilagay natin sa 6 to 1.
So 6, oo.
So, 2.4 million.
Eh, ang compute ko 2 point, oo, 2.4, 2.5. Malaki, pero na-imagine ko rin kasi na kung defense lawyer ka, talagang wala kang ibang aatupagin kundi itong kasong 'to. So, siguro international standards. Sabi nila kung kunyari 5 yung abogado, may narinig akong gano'n, eh, 5 daw yung abogado kasi may iba pang others. So yung 40 'di tig-e-8. Mataas na daw yung 8 sa pero okey na, kumbaga sapat lang, pero kung full-time wala ka ng ibang trabaho, wala kang ibang aasikasuhin, naku baka mahirap.
Talaga? Maliit.
Oo, tapos living expenses pa, ang mahal-mahal dito.
Oo. Oo.
Tapos itong si Kaufman ay hindi sa The Hague nakatira, kung hindi ako nagkakamali, parang sa Britain talaga siya based.
Oo, mahal diyan. Saan ba? Ah, okey. So, kailangan niyang pumunta diyan.
So, King's Counsel siya. Oo, eh, 'di ba lumipad pa nga, eh. So Yun, baka mag-weigh against that, I mean the arrangements kung papayag ba siya na kung magkano lang ibigay sa kanya.
Pero naniniwala ka bang walang pera yung mga Duterte? Parang hirap yata paniwalaan nun.
Hindi. <laughs> Kaya nga, eh, kaya lang <chuckles>
Muntik na ako maiyak, eh. Kaso naalala ko parang hindi yata.
Oh, sa Quadcom nagkaroon ng pagkakataon na parang may pinakitang mga bank accounts, dinedepositan si Rodrigo Duterte and Sara Duterte, may joint account yata sila. Milyon-milyon, parang every 2 weeks, every month, gano'n.
Mm.
At para sa'kin parang kakaiba yun, lalo na kung wala ka namang trabaho dapat na ibang ginagawa kundi magsilbi bilang presidente, bilang mayor nung time na yun. Kaya napapaisip din ako, eh, na, "Totoo kaya 'to?" Pero kung ano man, ngayon ang batayan mga Gen X ay ano ba 'to?
Mm.
Gen Z na pala.
Gen Z na, Gen X tayo pa yun.
<laughs> Gen Z, Gen Z, sorry.
Ay teka, millennial ka na, millennial ka yata, so millennial, sorry ako yung Gen X, oo.
<laughs> Millennial, millennial. Yung Gen Z, ang gawain nila ngayon resibo. So, ang pinapakita nila ngayon sa Facebook, sa Twitter ay si Kitty at ang kanyang mga mamahaling kasuotan.
Mm.
Eh, sabi ko, <tsk> posible ding mayaman si Honeylet.
Oo nga, eh.
So, sana ibahagi niya yung yaman niya. Kaya lang kung siguro si Duterte lang mismo, alam niyo meron namang mga paraan, eh, na yun, itatago mo yung yaman mo o sa iba papasok yung pera, may mga crony, alam 'yan ng Presidente Marcos kasi 'yan ang ginawa nila nung panahon ng martial law. So, ewan ko kung nagkaroon sila ng sharing of tips nung friends pa sila.
Mm. Parang hindi man ako naaawa diyan sa posibilidad na wala siyang salapi pang-hire ng abogado. Dahil sa dami ng kanilang asset sa Davao, 'di ba? Ang laki-laki ng property rin ni Pulong, 'di ba? Naging presidente 'yan.
Hmm.
Medyo ayoko namang mahulog sa gano'ng drama kung saka-sakali.
Ang laking pera nun, na mawawala sa ICC na pwede sanang gamitin sa ibang bagay.
Sige. Oh.
Oo nga.
Nga pala, kumusta yung ano, 'di ba nagsimula na mag-disclose yung prosecutor ng mga ebidensya, 'no? Against former President Rodrigo Duterte. Gaano katagal ba yung proseso na 'yan?
It will go on until about 60 days before September 23.
Mm.
So within this period, palitan sila ng information. Initial information yung submissions nitong April. I would say there would be continuing submissions throughout. At yung last possible time is 60 days before. So 1 month bago nung September.
That is supposed to allow you to parang prepare for trial. Pero take note na hindi ito yung buong ebidensya, ah. Ang hinihingi nga ay anong language, anong language ang gagamitin natin?
Mm.
May papel ka ba? Gaano ba karami ang papel na ipepresenta mo? Meron ka bang witnesses? Ilan ang witnesses na ihaharap mo? And so forth. So itong mga preliminary information, hopefully could help you prepare for trial. Pero baka sabihin ng defense, dagdagan mo naman ng clues. Taga saan <laughs> or patungkol saan ang kanyang testimony.
Okey.
Pero hindi required at hindi ito yung pagkakataon ng palitan ng names of the witnesses pa. Hindi pa ito.
Ah, okey. Hindi pa gano'n kadetalyado. Pero yung kayong mga private prosecutors na hindi, private lawyers na tumutulong dun sa mga biktima, meron ba din kayong pakikipag-ugnayan o tulong doon sa prosecutor during the process?
Hindi pa. Naku, dapat wala. <laughs> Dapat wala, kasi talagang separation, eh.
Dapat wala, okey. So, sariling kilos niya 'yon?
Sariling kilos. Pero, of course, hindi namin masasabi kung yung ilan sa mga kasi yung biktima yung may say dito, eh. Kung yung mga biktima diretsong nakipag-ugnayan sa Office of the Prosecutor.
Oo. Mm.
Posibleng hindi namin malaman yon. Sa ngayon, hanggang ngayon, meron pa ring witness appeals itong ICC kasi pwede kang mag-participate bilang biktima, parang pwede kang makilala bilang participating witness, victim. Yun yung ginagawa namin or yun yung tinatrabaho namin. Magpa-participate, magbibigay ng kuro-kuro. Pero kung biktima ka, may gusto kang sabihin o pwede kang maging witness, kumbaga, eh, syempre may ibang level, eh. Baka naman lahat ng biktima, gusto ko pong maging witness. So, ibang level, kailangan matuturol si Duterte.
<chuckles>
Yun, pwedeng mag-apply pa hanggang ngayon. Bukas pa yung website ng ICC sa witness appeals.
Mm. Okey, yung ano, yung trial most likely kailan na magsisimula 'yan?
Ilang buwan pagkatapos ng confirmation of charges. At so, after ng September, kung walang kaguluhan pa, syempre meron pang nabanggit yata nito natin ng nakaraan, may questions on jurisdiction, questions on interim release.
Yes, oo. Manner of arrest, yung gano'n.
Sabihin nating September, medyo sure na, kumbaga confirmation of charges. About 1 month after that, kailangan magpasya ng mga judges. Kaya either October, November, parang sasabihin na nila na, oh, ito ang charges, ito ang aprobado na kaso, yung parang saklaw ng kaso ni Duterte. Then, a few months after that, pwede na magsimula ang trial. It could be as short as maybe 2 months. It could be as long as half a year for preparation for trial.
Mhm.
Tingin ko dito sa judges na to, nagmamadali.
Okey.
<laughs>
Okey. May ano ba 'yan?
Medyo mabilisan, eh.
Pero yung trial itself, meron ba silang parang period na talagang sinusunod na dapat matapos ito? Para na rin sa in favor na rin doon sa accused, 'di ba? 'Pag masyadong matagal, eh, di kawawa rin siya. Meron ba silang time frame na sinusunod diyan?
Medyo wala. <chuckles> Meron silang parang sa manual na kunyari ang binibilang nila ay kapag may ganitong tanong or ganitong motion, you have to decide in something days.
Okey.
Kapag may ganitong ipapa-submit, kailangan i-submit within 5 days or 10 days.
Mm.
Ngayon pa-5 days na sila, eh. So, may mga gano'ng rules, pero yung parang ultimately in the long run, walang limit kasi depende sa number of witnesses, depende sa kailan ise-set ng court, kung may available na courtroom. So, may ganyang logistical considerations. Pero ang balita ko, yung isa sa pinakamabilis, akala ko 2 years, mali pala ako. Eh, 2 years lumampas, mas malapit sa 3 years.
Ah, 2 years.
Mabilis yun, yung 3 years pala, lampas 2 years.
Mm, okey. Eto,
So
huling punto. Ano bang balita rito kay Bato? Marami nag-iintay, eh, or nagtatanong, ipa-aaresto ba ito?
Oo nga, eh. Nagtatago nagtatago sa ilalim ng bato.
And he's making himself unavailable yata, eh, 'no?
<chuckles>
<laughs>
Tapos na ba yung wig era niya? <chuckles>
<laughs> Oo nga, ang daming lumalabas sa social media, 'no? Nilalagyan siya ng wig, eh, 'no?
Ah.
Pero kidding aside, ano bang nadidinig mo diyan or ano bang pulso mo?
Ako wala akong information directly from the court. They are not supposed to tell me anything kasi nga magkaibang partido.
Mm.
And again, the warrant of arrest should be sealed, confidential, et cetera. But I would bet, siguro 100 pesos. <laughs> Pupusta ako ng ₱100 na siya ang next talaga sa warrant of arrest.
<chuckles> Na?
Dun pa lang sa warrant ni Duterte makikita mo na na malinaw na may co-conspirator o merong, ano ba 'to, kakuntsaba itong si Duterte. Wala na akong ibang kasapakat, wala na akong ibang nakikita kundi si Bato.
Kasapakat.
At yung teorya na galing Davao, kasi si Duterte ang accusation sa kanya, ang sinasabi, we are charging you or you were arrested because you were president of the Philippines and mayor of Davao when the killings were ongoing and you called for it, you encouraged these killings. And most importantly, you were head and founder of the DDS, the Davao Death Squad.
Mm.
At sinong iba pang kasama niya doon? Bato de la Rosa. And perfectly, kumbaga talagang in sync, si Bato ang chief of police ng Davao, ginawang chief of police ng buong Pilipinas. At nangyari ang malawakang patayan.
Mm.
Kaya sorry kay Senator Bato.
So 'pag ganyan sabay
<laughs> Pero talagang ano, eh.
<chuckles> Pupusta siya ng 100, ah.
<chuckles>
Pero 'pag ganyan, 'pag naaresto siya, sabay silang ipo-prosecute, tama?
Posibleng hindi.
Pwedeng hiwalay din?
Depende kasi, oh, puwedeng hiwalay, depende kung siguro kung kailan din mahuhuli at saka posibleng iba yung ebidensya.
So, pwedeng ibang set of judges?
May Puwede rin, mm. Kaya yun yung nangyayari sa ibang sitwasyon na magkaiba yung set of judges, magkaiba actually hindi pa naman nangyayari na magkaiba yung desisyon, pero kumbaga magkaiba yung kunyari number of years ng kulong, dahil magkaiba yung ebidensya or kung ano man. Kaya
Pero sorry, eh di pwede ring kunin ni Duterte si Bato bilang testigo in favor of him sa kanyang trial?
Puwede, puwede.
And vice versa, pwedeng gano'n?
And vice versa, mm. Pero hindi pa rin mabubura or hindi sila tipong state witness na, "Ay, mag-ano 'to, chuchu ano 'to, tutuga na lang ako para hindi ako kasuhan." Medyo too late and number 2, wala pong gano'ng sitwasyon sa ICC. Kung may kasalanan ka, may kasalanan ka.
Ah, Okey, hindi ka pala pwedeng mag-ano.
Ang mangyayari lang oo, ang mangyayari lang, eh, puwede kang kunyari babaan yung sentensya mo, ang tinatawag nga diyan mitigating circumstances.